Ano, Jaspin? Nataas na yan, oh. Oh, hindi mo na yan kayang ano, makakawala ka dyan sa kulungan mo ngayon. Second floor na yan. Wala, yan na yung kayang budget ni Mamits. Palalaki na lang natin kulungan mo pag ano na. Saka na natin dagdagan. Kawawa naman si Miming, binawasan ko. Saka na lang pag may ano na lang. Oh, yun na yung pinakapintuan, isa. Kasi kinulang. Kulang yung nadala is. Imbis na dose, onse lang. Pero okay na yan. Basta kulangin. Ay, si Jaspina ay. Ay, ay. Naglalaro ang bachi. Ano, hindi mo na kaya umakyat. Oh, talon kung kaya mong tumalon, be. Kaya mong tumalon. Hindi na kaya tumalon. What? Hindi na ang laki na ni Jaspin, ang bilis. Two months ka na, laki-laki mo na. Ayan lang problema ko yung kanyang sapin-sapin.
Bukod sa beer, ano ayaw mo?
Hmm.
Ah, birth certificate. Birth certificate. Ah,
Oh, pil pilya eh, oh. Kaya ganyan ginagawa sa kanyang ano, sapin. Kaya naubos na yung sapin niya. Naiihian. Puno na yung ano eh, pampati mo. Sunod naman. Oh, bi binibaby, no. Hmm. At least nilalaro niya na yung laruan. Dati hindi niya nilalaro yan. Ngayon, ayan na, may na. Bilan na kailangan kita pag ano. Unti-unti lang. Unti-unti lang, Jaspina. Hmm, wala pa tayong budget. Mamasko ka para may pang ano ka. Pambili ng dress mo. Sapin mo pa, tsaka yung patihan mo. No, Jaspin, no. Ganyan ko kalab si Jaspin. Pag darating ako, ayan ang ano, sumasalubong sa akin. Galing oh, nilalaro na yung laruan niya. Kung iisa lang yung laruan, sayang. Ay sus, natunog ay. Very good ah. Napapatunog na na Jaspin ay. No, Jaspin. Ay, ang galing. Nagpapatunog na si Jaspin. Marunong na oh. Si Turtle kasi basa pa. Sana tuyo na si Turtle. Sus, ang galing oh. Laruan niya yan eh. Bye.